Viral at pinag-uusapan ng lahat kung ano nga ba ang tunay na estado ng relasyon ng aktres at aktor na nakitang magkasama di umano sa isang sikat na tourist destination sa bansa. Nagtataka ang lahat dahil pareho di umano silang kahihiwalay sa kanilang mga partner at ngayon sila na ang magkasama. May mga pruweba na kumakalat sa social media tungkol sa kanila. Halikayo't ating alamin ang estado ng relasyon nila dito lang sa Get in Touch. Nauna nang mahiwalay ang aktres sa kanyang dating boyfriend dahil sa mga isyu at kumakalat pang nanghihiram ng pera sa dating boyfriend niya na siyang dahilan na ikinagagalit di umano raw ng nanay ng kanyang boyfriend. Samantala, ito namang pinapares ngayon sa aktres na aktor ay nagkasama sila sa iisang proyekto at baka nagkadevelopan na silang dalawa. Kaya naman pinagpiestahan ng netizens ang viral na ngayong pictures ni Kiko Estrada at Heaven Peralejo na di umano ay kuha sa Boracay. June ten, in-upload sa Kiko Estrada unofficial Facebook page ang dalawang larawan ni Kiko at Heaven kasama ang tila isang hotel staff. Hindi man nakuha ng magkasama sa iisang frame, halos pareho ang lahat ng makikita sa dalawang larawan. Mesa, upuan, background, pati suot ng hotel staff. Nakalagay sa caption, "Wait a minute, kaping mainit." Sa comment section, binalikan ng netizens ang mariing pagtanggi ni Heaven na may kaugnayan sila ni Kiko, nakatrabaho pa niya noon sa kapamilya teleseryeng Bagong Umaga. Noong mga panahong iyon, mainit na pinag-usapan ang hiwalayan ni Kiko at Devon Seron. Pinunto pa ng isang nagkomento ang naging pahayag ni Heaven sa kanyang Instagram stories noong March twelve, kung saan pinalagan niya ang akusasyong siya ang dahilan ng hiwalayan ng dalawa. Bahagi ng pahayag ng twenty-one-year-old kapamilya actress, "Associating me with actors I have seen with can be easy. At the end of the day, we're nothing more than just co-actors working with each other.
I should not have been dragged into the personal issue between Devon Seron and Kiko Estrada. However, I will not stay silent about it, especially after being harshly accused of something I didn't and would never do. To set things straight, I am not in a way romantically associated with Kiko, nor am I the reason behind their breakup. Sabi ng isa pang netizen, Mama ni Heaven left the group. Noong kasagsagan ng isyu, ipinagtanggol ng ina ng kapamilya star si Heaven laban sa bashers na nag-akusang ang anak niya ang third party sa hiwalayan nina Kiko at Devon. Ayon kay Sheila Luane Peralejo Angeles, wala itong katotohanan at malisyosong chismis lamang ito. Sabi niya sa kanyang Instagram post noong March twelve. I am calling out to those who are responsible for spreading lies about my daughter, Heaven, with clear intent to destroy her reputation. They are outright false and malicious. For days, I G posts are insinuating that Kiko Estrada has been cheating on his girlfriend, unnecessarily dragging Heaven as the third party, without even trying to know the truth. These irresponsible people took to social media with ill intent to create a bad image out of Heaven. Sa Magandang Buhay ng A B S C B N noong April twenty-six, naging panauhin si Kiko sa show at dito ay inamin niyang single na siya. Hindi naman niya tuwirang ipinaliwanag ang dahilan ng hiwalayan nila ni Devon. Pumutok ang isyong hiwalayan nina Kiko at Devon noong March twenty twenty-one dahil sa cryptic post ng aktres sa Instagram. Nakalagay sa post ni Devon, "The tongue may hide the truth, but the eyes never. I asked God for a sign but I witnessed it for myself." Kaagad namang naghinala ang netizens na may problema ang relasyon nina Devon at Kiko. Dito na rin lumutang ang pangalan ni Heaven Peralejo na itinuturo ng netizens na di umano'y third party sa hiwalayan ng dalawa. Magkasama sina Heaven at Kiko sa teleseryeng Bagong Umaga. Mariin namang pinabulaanan ni Heaven na may kinalaman siya sa hiwalayan nina Kiko at Devon. Matagal na ring hiwalay si Heaven sa dati nitong boyfriend na si Jimuel Pacquiao. Samantala, mukhang sa Parao Beach Club Boracay kuha ang mga larawan nina Kiko at Heaven dahil na rin sa post ng isa pang nagtatrabaho doon. Hindi na nakakapagtaka ngayon ang love life ng mga artista dahil sa maraming mga artista ang nagkapalitan lang ng mga boyfriend o girlfriend at parang naging normal na sa kanila ang ganitong pangyayari.
Pero kahit ganun pa man ay buhay naman nila yan. Pero hindi maiiwasan na mahusgahan sila ng mga tao sa lipunan dahil talaga namang hindi maganda tignan ang ganitong mga pangyayari. Magre-react talaga ang mga tagahanga at taga-suporta ng aktres na si Devon dahil nga kamakailan lang na naghiwalay sila. Tapos ngayon ganito na ang kumakalat sa social media. Siguro kayo na lang ang humusga. At kahit ano pa ang gawin, may relasyon man sila o wala, ay pareho naman silang single at ready to mingle. Kaya wala kayong magagawa na. Maging masaya na lang kayo para sa dalawa dahil buhay naman nila iyan. At kung nagkagustuhan man sila, hindi nyo hawak ang desisyon ng dalawa. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din, huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.